Gandang buhay po Kabebe, Mama Chup Chup.
Ikaw, Rowan. Ano mama? Chup-chup na agad. Ikaw, Rowan, magandang buhay ka. Gandang-ganda sa ate niya.
Magandang buhay, Kabebe.
Po?
Mama Chup Chup.
Hmm.
Kabebe.
Pag nakadress ate niya, gandang-ganda kay ate niya, no? Ganda si ate.
Oo.
Oh, anong sabi mo? Sabi mo, ano ka ng bata ngayon dahil nag-i-school ka na.
Opo.
Oh. <laughs> Mabait na daw po siya ngayon dahil nag-i-school na. Pero kaya hindi nagpo-po minsan, mabait pa rin naman, no?
Mm-mm.
Ay, nakakalimutan niya lang yung po. Dapat laging may po. Pag lagi ka nagpo-po, hindi mo na yun nakaka- makakalimutan.
Ano po sabi mo?
Mm, sabi ko, ang pogi mo, bingi ka lang. <laughs> Dress down po sila ngayon sa school.
Ito yung binging aso.
Ha?
Ito yung binging aso.
Binging aso? Hindi nga yan bingi eh. Si Shadog. Makulit din yan eh. Parang ikaw yan. <laughs> Tawang-tawa.
Ikaw nga palang ikaw din yun. <laughs>
Mm, sa pala sagot pa. Sa school ba, sagot ka ng sagot? Anong natawa kami kanina, sabi, sabi namin, anong gagawin niya pag may, pag kinurot po siya agad, sabi niya, eh di lilipat lang ako ng pwesto. <laughs> One time, ano, kasama namin siya, kilala po kasi namin to, pag sa ibang bata, di gaya pag kapatid niya, yun lalaban siya. Makikipag-away siya. Pero, pag ibang bata, one time kasi may napuntahan kami na store. Tapos, pagpasok pa lang niya, may isang bata na malaki po sa kanya. Talagang tumakbo na papunta kay Rowan. Kin- inaano siya, sinusuntok siya, kinukurot. Tapos, ay yung napuntahan namin doon. Ay, ano ba, Max? Parang mga plato-plato. Kumukuha siya ng plato, tapos mga platito, yung maliliit-liit. Binabato niya kay Rowan. Tapos, takot na takot naman tong si Rowan kasi iniiwasan, tapos iniiwasan niya lang. Max! Pero yung bata, kasi pag normal na, ano, sa tingin ko hindi naman po gagawin yun. Parang may mild autism siguro yung bata. Kaya sabi ko, tinago ko na lang pala si Rowan kasi kahit binabawal na po yung bata, hindi po siya nakikinig. Sila yung may-ari ng store eh. Hindi sila, hindi nakikinig yung bata. Talagang go lang ng go ng pambabato kay Rowan. Tapos, syempre, si Rowan tinago ko sa akin. Tapos, hindi naman po natin pwedeng anuin yung bata.
Anong nangyari? Max, ang dami mong ano na naman. Naiis ako. Mm, ang kulit. Tignan niyo yung mga bag nila. Ang laki.
Nanghiram lang kasi ako ng cellphone. Ayaw mo pa.
Sabi sa yung tapos na bakasyon, bawal na yun. Rowan! Yung bag ni Rowan, kasyang-kasya siya. Saran eh. Tignan niyo yung bag nila, paano pagkakasyahin.
Tingnan mo, matigas ko. Tingnan mo naman, flat eh.
<laughs> Hindi kasya sa loob. Yung dalawa. Buksan mo, Rowan. Yun. Buti na lang, si Nene di pa bumaba, tulog pa.
Yun na lang, meron tayong ganito.
Ang laki-laki.
Yung galing kay Ate Abby ata yan ah. Rowan? Rowan, anong gagawin mo pag kinurot ka sa school?
Lilipat nga ako na, lilipat nga ako, lilipat nga ako ng pet store. Sabi ko, yeke na.
Ah, kanina. Sorry. Nakalimutan lang ni Mama. <laughs> Magsusumbong ka po sa teacher, na?
Ano pa sa picture mo?
Tignan niyo yung ano, face. Ta, pakita natin yung face mo. Kulang pa eh. Siguro pinantay niya lang kasi yung kabila, di ba, may kagat ni Nene ng itim. O, dinagdagan niya lang sa kabila.
Hindi naman ang ulo mo.
Ah. <laughs> Baka nakurot din yung sa, ano mo, yung sa eyes mong yan. Hindi. Ano?
Hindi yung...
Oh, ba't may dala kang toy?
Ay, bawal to isa.
Bawal yan dun.
<laughs> Ay, kinabibi ko.
Bawal dun yan.
Mamaya pagbalik na, tabi ko na muna. Bawal sa school yan.
Bawal yan.
Akin na, be.
Mapapagalitan tayo ng teacher.
G naman, huwag aagawin sa kapatid. Bibigay naman. Ay, may sticker ka dito na to. <laughs> Bye-bye, ingat! Nakatulog ang baby ko. Napagod sa school si kuya, no? Ay, ikaw din? Pagod ka din? Nakatulog din si Nene, oh. Nakatulog din po siya, pagod din. Ay, pagod din si Nene. Nakatulog, oh. Oh, uy. Ano? Higa ka daw. Dami palang langaw.
<laughs> Love ko talaga si Kuya. Mm, mm. Ayan, nasa Subic po kami ngayon.
Eh ako na, ano?
Ay, pa, tapos na.
Pero marami ka rin nabili, ano? Nasa magkano ka rin?
<laughs> More than sixty, seventy, more than seventy kilos, no? Yung
ten, sixty-nine. Oh, fifty-nine plus ten, sixty-nine kilos.
sixty-nine? Mm.
Summer of sixty-nine. Ayan.
Pang ano, lumpia. Malakas po lumpia ngayon.
Okay, the more kasi natin dinadamihan, the more natin napapababa yung costing natin.
Mm-mm. Um, pa, pero may kasama namin si Oma.
Wala,
<laughs>
Ah, ay, bakit?
malas si May, hindi gaano ano yung...
Malas daw po.
Bakit malas?
<laughs> Hindi, hindi, ibig niya po sabihin, wala po masyadong madaming klase ng isda
Ikaw naman talaga, oo. Ah,
Oo.
ngayon.
okay lang yun.
Ah, kaya yung napamili ni Ma, na pili niyang isda, ano lang,
Yan mo ako ng ano, one hundred, one fifty, one fifty.
Oo, tama na yun sa akin.
one fifty.
Ako lang naman ang mahilig kumain ng isda. Si Mami, uwi na rin yun. Si Mami, hindi mahilig kumain ng
Um, bibili lang pong ice. Pauwi na rin po kami. Ayan. Akala ni Owa makasama namin si Owan.
<laughs> Sayang. May, ka, may kaharutan sana ako dito sa...
<laughs> May kakulitan po kayo.
<laughs>
Naku, sobrang daldal pa naman po ni Rowan ngayon.
mm,
Kwento niya yung mga ginawa niya sa school.
sayang. Mm, sayang. Kaya ano pa, minsan pupunta ako doon at magdadaldalan kami dalawa.
Magaling na po yun mag ano,
Eh, si Nene.
magkwento.
Si Nene magkikwento na rin yun.
Si Naynay, madaldal na po. Madaldal na po si Naynay. Magaling po si Naynay magsumbong.
<laughs> Sumbongero pala yun.
<laughs> Sumbongero.
Sinusumbong si Kuya niya.
Pag, pag may mga umaaway po sa kanya, sumbong na sumbong.
<laughs> Mahal na mahal yun, di, hindi yun ipapadaig ni ano.
<laughs> Papayam.
<laughs> Ni Papa Yam. Eh, si Rowan, hindi din ipapadaig ni Mama Beth.
<laughs> Bumili po kami ano, ano, crush ice.
<laughs>
Dami ng isda eh. Pag uwi po niyan, iano pa namin. Ayan, aayusin sa freezer.
Dami ng isda, ano?
Sabi nga ng mga kapitbahay ko, ay sabi ko, kampante ako nandun yung mga apo ko ang nag-aalaga, sariling tao, hindi yung aapihin.
<laughs> Yeah. <laughs> Kain po muna kami. Wala munang diet, diet ngayon. Ay, yung yung. Parang ito yung nakita natin sa Subic ko. Ay, sa palengke. <laughs> Wow naman, nandito si Rowan. Maaga pa naman po kasi, konti pa lang tao. Mga ano pa lang. Ayan si Sir Manuel, oh. Tapos may mga bikers. Pero hindi pa sila kompleto, mga nasa thirty daw sila. Tapos may isang grupo ng kumain maaga na sa Bentin Pax.
Ma.
Tingnan niyo yung fit, ano niya, pisngi niya. Kwento mo, ano talagang... <laughs> Tapos may picture sila, may class picture. Katabi niya yung nangurot daw sa kanya. Tignan niyo si Naynay ko, ang pogi sa suot niya, oh. Nay, pakita mo suot mo, be.
Maunat.
Ay, ay.
Oh!
Ano yan? Mahulog si Naynay.
Kina yan? May
Binigay mo kasi eh. Paano mo pa mababawi yan? Mahulog. Ah.
Ay, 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 ay.
Sa akin yan. Mm. Ay, ay. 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 Tulog ata siya.
Go, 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 go.
Hmm. Ah, ah. Nay. Si Ma, si pahawak baka mahulog. Rowan, baba, pe. Rowan, baba.
Go, go, go.
Mag, magtali kayo ng buhok nyo. Baba muna kayo dun.
Mama.
Ah, ang galing talaga ni Nene, ah. Ang sipag talaga ng baby na yan. Ah, masakit niya yata balakang. <laughs> Alam niyo, siya po nagbuhat ng isang case na yan.
Oo, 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 oo.
Katulong, ah!
Uy!
Madiskarte! Hindi siya tamad na bata.
Oo, masipag ang batang ito. Ayaw niya nang masasayang ang oras.
Mautak, oh. Oh.
Oh, dinadala.
Oh, hire niyo na po yan.
Oh, galing Nene ah.
Ang bilis ah.
Ang galing Nene.
Ah, ang bilis.
<laughs>
<laughs> Binagibuhat din po yan ng case. Silang dalawa ni Dex.
Ah, tama na, tama na.
Pasok ko na lahat yan, dali. O, tama na daw.
Tama na. Yay, tama na, tama na.
Puno na eh.
Yung tubig naman. Ay, babalik niya na doon.
Oh, oh, oy, oy, oy.
<laughs>
Saan lalagay? O, tara, tara, tara.
Ibabalik niya.
Ibabalik na, ibabalik na, ibabalik na daw.
O, balik niyo na, balik.
Dito, dito lang.
Ayun, ayusin niya.
Dito, dito, dito. Dito.
Oh, magaling ang batang ito talaga.
Lagay mo dyan. O, ito, lagay mo dito. Dali.
Oh, yan. Yan, okay na. Lagay mo dito.
Oh, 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 oh. Gusto niya nga kasi maglipat-lipat din. <laughs>
<laughs> Oy, balik niyo na, balik.
O, tara, bibit. Saan lalagay? Pabalik.
Oo.
O, tara.
Oh.
Tara, na. Labas na natin, tara.
Oh, sa likod.
Oh. Oh. Ang galing!
Galing naman, very good yan ah.
Tingin sa daanan.
Ah, sige, mamaya bili kita milk.
O.
<laughs>
Hakbang. O, gi, hakbang.
Oh, hakbang ka.
Hakbang, di yan nakikita.
Yan.
Oo, oh, oh. <laughs>
Tingin ka sa daanan. O, yan, o.
Hakbang ka, sige. Oh!
Yay! Talagang di niya naman bibitawan eh.
<laughs>
O, tara.
Galing na.
<laughs>
Galing ni
Oh, ang galing ah. Very good.
Nene.
Masipag talaga yan, pati sa basura ng mga kapatid niya. Pag sa kwarto, diaper niya, talagang siya yung magsushoot sa basurahan. Ano, Nay? Ah, <laughs> pinagod naman yung baby ko ah.
Ito daw.
Ah, ah.
Yan.
Mm. Papayong muna. May order na coffee yung dalawang. Ay, pakita natin yung ano, brewed coffee.
Oy.
Social talaga tong mga lechonero.
Mabroad coffee talaga yan talaga.
<laughs> Oo, nag-brewed ako kanina.
Galing. Ah, sino yung dalawa? Lechonero ang magbo-brewed coffee?
Oo, oo.
Anak ng pating.
Nag-yogurt pa kaninang mga yan. Nagreklamo sa lasa ng yogurt.
Sarap.
Ma- sira daw yung ice cream.
Hindi kasi sila. <laughs> Yogurt ice cream.
<laughs> Masarap pa sa ano ng McDo yan.
Yogurt ice cream.
<laughs> Parang ano yan.
Galing naman.
Para kayong nag-hotel. Tag fifty yan ha. <laughs> Wala na yung libre. Ubus na. Napagod ka, Nay?
Dum dum ew.
Nano? Ano sabi niya?
Dum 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 ew.
Napano si Jom Jom? Ew, bakit? Ay, bakit? Nasusuka ba siya? Bakit?
Ew.
Ano nangyari?
Si Jom Joms daw, ew.
Ah,
Bakit? Anong ginawa ni Tito Joms?
nagsuka daw.
Hindi, mabaho daw.
Ah.
Muru, ru, sabi niya kay ano, kay Aaron. Tawag niya kay Aaron. Ru, ru. Oh. Muro, muro. <laughs> Nasaan si Muro, Nay? Nay! Nasaan si Kuya Muro? Nasaan si Kuya Muro? May sinat po siya.
Paliguan mo sa ulan para mawala.
Naligo nga sa ulan. Gusto mo maligo sa ulan, Nay?
Mm.
Ah, doon oh. Punta ka doon.
Suntok, kuya. Dali.
Um, Ah!
Boom! Dali! Very good, baby ko!
Ayan po ang turo ni Saysay. <laughs>
Ah, Baba.
Ah, ligo daw siya.
Yeah.
Oh!
fifty, Sai, sige!
Grabe naman eh.
fifty pesos kay Papa yan.
fifty fifty! Yakong gawa para kaya ka, no less sugar. Good love niya po.
Maligo ka na.
Hindi ka pa maglagay ng go!
Ah. Ah.
Nangalulo kami ngayon pa ng
Ew daw, ew. <laughs> Ay, ang arte. Ew, ew.
Hindi naman tayo na ano sa service, ano? Okay naman.
Ay, nabasa si ano, Pretty.
Ay! Kaya!
Okay naman yung service natin ng ano, hindi na nasulit
Ay, ay mapalo.
Mm-mm.
eh.
Ay, sayang kita!
Smooth.
Ha? Small?
Babayaran yan, fifty.
fifty pesos siya mo!
fifty, Tatang Brood. Wala kaming pangano. fifty, ana.
Half mo.
<laughs> fifty benta namin, ha? twenty-five. <laughs>
twenty-five mo. <laughs> Alam mo kaswerte mo ka, Papa. Yung twenty-five mo.
Good morning, kabebe. <laughs> Medyo na late yung gising ko. Ano na, six thirty. Liwanag na. Late kasi ako nakatulog din. Si Nainay kasi eh. <laughs> Ayaw niya pang bumaba. Pumayag lang siyang bumaba, sabi ko. Pupunta kami sa may sa lechonan. Ano? <laughs> Cute mo.
Ay, ay, Bobby.
Tara, wawalk pa tayo doon.
Bobby.
Yeah. Ano? Yung baboy mo?
Bobby.
Iwan mo na lang baboy mo. Yung kanyang baby. Baby Babs. Yeah. Uy, ang aga ni Nini naman dito. Ah, ba't ang pogi mo, baby ko? Nasaan yung letter M?
I, iyon.
M. Na nasaan pa? Oh, oh, hulog. Tara na, babay na tayo. Basahin mo daw yun, ano nakasulat doon? Doon, oh. Yun. Ano nakasulat doon? Ah. Ka?
M.
M. My name? Ah, ah. Likot mo, baby ko. Ay, pupunta pa siya doon.
Nasaan si Muro? Katropa ni Nini.
Yun. <laughs> Uro, uro, ana. Ay, saan tayo pa dito? Ah.
Turo na yung letter M.
M, M, M. M po lahat yan sa kanya. Muro. <laughs> Ah.
Kabagay naman ang jumper.
Ah. Delme, sundan-sundan ni Muro. Oh.
Patong mo na ay.
Ah, mga jumper na naman tayo.
Ah.
Suntok mo na yan. Ay naku, sabi ko, suntok mo na yan yung sinabi ko. Tapos tutumbukan na yung muro.
Oh, dito ka.
Oy, tara na! Alis na tayo! Ah, kanina sila natin. Ah, pare na eh.
<laughs>
Oh. <laughs> Wala na takiyan din.
Akala na kaya ng muro. Ang ilagya pa mo. Imwaya kanyan.
Biasa yun.
Ay.
Yan. Ah.
Dahan-dahan.
Pakita mo daw ano kakain mo.
Masarap.
Asin. Nana.
Masarap na eh.
Nana. Ah! Ano daw yan? Pakita mo kung ano yung kakain mo.
Nabili po namin to sa Subic. <laughs> Kay Owama yung ano naiwan dito. Ang iba.
Ba't mo kinakain eh?
Naiwan nga eh. Hindi na bitbit ni Papa. Ayan o, Owama. Kinakain na ni Nene.
Ma!
Owama.
Ina.
O.
Mama.
O.
Mama. Mama.
O, mama. Lola. Si Lola.
Yaya.
Mm-mm. Hmm? Yummy? My name? Mag-my name ka daw.
Medi. Nana.
Ha? Ano daw yung shirt mo? Ano yung nasa shirt mo?
Wow!
Roar! Ano yan?
Ay.
Asim? Hindi mo na kaya? Hindi na kaya? Ay! <laughs> Paano yung maasim? Sarap naman eh. Ayaw mo na?
Ganon.
Tama na. Akit na tayo, tara. Ligo na. Yun na si ate. Oh. Liligo na si ate. Tara na. Ligo na tayo. Bye-bye kabebe ka na.
Bye-bye.
Kabebe!
Bye-bye.
Thank you. Say thank you.
Oh, wow.
Thank you ka muna daw. Thank you for watching.
Wow.
Eh? Sabihin mo daw thank you. Ay, nako. Naglaro na. May kasama ng laro. O, sige, machuchuk ka. Thank you. Ayan na si Lolo. Gagalit si Lolo sa'yo. Nagsasayang ka ng food. Ay?
Ay, sobrang kulit, oh. Bye-bye ka na. Eh? Ay, gustong, may gustong mapalo. Sige. Ah, palo ko na yung bata. Gusto mong mapalo?
Nana.
Ah.
Nana.
Mm-mm. Akin na. Sabihin mo na daw, thank you.
Mama, bye-bye.
Thank you muna. Thank you. Hmm. Ang kulit. Ay mo daw si ano. Hi. Say hi. Hi ka. Hi, tita.
Mama, Mama.
Oo nga. Sabihin mo, tita. Sabihin mo daw muna, tita. Para ako nakipag-usap sa ano niya. Sabihin mo muna, tita. Bigyan kitang vitamins, oh.
Tita.
<laughs> Ah? Tita? O, bigyan kita vitamins. Sabihin mo, Tita Abby.
Baby.
Tita Abby. Sabihin mo, Tita Abby. O, yun o, kuha kang vitamins.
Hmm?
Ah, ah, oh. Sabihin mo muna, Tita Abby. Ay, wag na nga. Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. God bless, Mama. Mama, chup chup. Kiss mo daw sila na lang. Ay, nako. Antok na.